Yung client nga natin sa event ay nagpagawa nga nitong gift certificate na ipapamigay daw niya sa mga bisita nila. Ang binook sa atin ni client ay 60 packs na iced coffee kasi ay favorite ni Mrs. yung ating Spanish coffee. Naging kaibigan na nga rin namin ni husband itong client namin na ito kasi nga dito siya unang nagpatato noon.
Very good! Ang galing mo mamopya.
At nakailang book na nga rin sila ng event sa amin. Kaya naman palagi ko talagang sinosobrahan yung mga binubook nila sa amin.
Halika, baby girl. Uy, palakpakan niyo. Ano pong ano? <laughs> Ay, wait. Worth 100 from Mango Fever. Another question. Sa inyong palagay, saan po ang favorite place na madalas ang ating mag-asawa? Yan eh. <laughs> Sa kwarto. Siyempre, pinakapaborito ng mag-asawa yan. Oo, dito ka favorite mo rin? <laughs> Hoy, pa-picture naman tayo with the couple, please.